Magandang umaga po muli sa bawat isa sa atin. Uh, tayo po ngayon ulit ay narito para po tayo po yung magbulay-bulay ang salita ng Panginoon. So ang ating pong devotion ay matatagpuan po natin sa aklat po ng awit sa talatang uh, uh, talatang apat sa kabanatang animnapu't lima. Ang sabi po diyan, mapalad ang tao na iyong pinipili at pinalalapit mo sa iyo, upang siya'y makatahan sa iyong mga looban. Kami ay mangasihan sa kabutihan ng iyong bahay, ng iyong banal na templo. So ngayon po ang ating pong pagbubulay-bulayan patungkol po sa mga pinili ng Diyos. Meron pong apat na bagay patungkol po sa pinili ng Diyos. Una, sabi po ng salita ng Panginoon, mapalad ang taong pinili. So una, ang mga pinili ng Diyos ay pagpapalain. Ako po ay naniniwala na kung tayo po ay pinili po ng Panginoon, pagpapalain tayo. Sa lahat ng bagay, sa larangang espiritual, sa larangang pisikal, uh, emotional, financial, ang kailangan lang po natin ay masundan natin yung nais ng Diyos sa ating pong buhay. Kumbaga tayo po ay naka-take advantage, one step advance doon sa mga unbeliever. Kasi ang blessing naman ng Panginoon may pangkalahatan eh. May pang-believer at pang-unbeliever, pero yung mga pinili ng Diyos, mayroong special na pagpapala ang Panginoon sa kanyang mga pinili. So pinili tayo uh, para tayo po'y maglingkod sa Panginoon. Mayroong special na pagpapala ang Panginoon sa atin. Pangalawang bagay na pinili ng Diyos, yung mga pinili po ng Panginoon ay hindi lang po pagpapalain, kundi patatapangin ng Diyos. Alam niyo po, sa account po ng uh, kay Peter, kung paano sabi ng Biblia sila uh, tinaguriang mga unlearned men, pero meron silang boldness na mangaral po ng salita po ng Diyos. Ano po, uh, binibigyan ta- po tayo ng tapang. At ang sabi po ng salita ng Panginoon ay pinalalapit mo siya sa iyo. So, ganoon din, kahit sa panalangin po, uh, binibigyan tayo ng Diyos ng tapang na lumapit sa pananan trono niyang kanyang biyaya. Pag nangangaral tayo ng salita ng Diyos, nagsasabihin tayo, kahit ng mga tao po sa paligid natin, ay nagkakaroon tayo ng God, sapagkat sabi ng Bible, for God has not given us the spirit of fear, but of power and of sound mind. So, patatapangin ng Diyos. Amen. Kaya huwag po kayo matakot. Mangaral ng salita ng Panginoon. Huwag kayo matakot gaano kalaki ang bahay, gaano ka may pinag-aral ng tao, kahit maraming tato. Sige lang, mangaral salita ng Diyos sapagkat bibigyan ka ng Diyos ng salita sa iyong bibig. Pangatlo, ang hindi lang po tayo uh, Pagpapalain o tayo po hindi lang basta ng Diyos patatapangin, kundi sabi po ng salita ng Panginoon dito sa verse number four, at upang siya makatahan sa iyong mga looban. Sa English po ay that He may dwell in thy courts. At kung titignan po natin sa salita ng Panginoon sa Psalms chapter ninety-two verse thirteen, those that be planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of my God. So, ang isa pang bagay, mga kapatid, na uh, pag-blessing po ng Panginoon sa kanyang mga pinili ay pagsisibulin ng Panginoon. Okay, magsisibol tayo. Kung saan man tayo inalagay ng Panginoon, kahit na tayo ay dayo sa isang lugar, pag tayo po'y pinili ng Diyos, magsimula ng gawain dyan, makatulong sa gawain, kahit anong bansa man yan, maging missionary man tayo, mag-mission tayo sa ibang lugar, or kung hindi ka man pastor, hindi ka man missionary, ikaw ay tutulong, mga kapatid, pagsisibulin ka ng Diyos. Sisibol ka, sabi nga sa kasabihan, bloom wherever you are planted. So, sisibol at sisibol ang isang Kristiyanong pinili po ng Diyos. Magiging magpo-flourish, sabi ng Biblia. At pang-apat po, hindi lang pasisibulin ng Panginoon, kundi pasasaganahin. Ang sabi ng salita ng Panginoon, kami mga siya sa kabutihan ng iyong bagay, ng iyong banal na templo. The goodness of thy house, we shall be satisfied with the goodness of thy house. Sabi ng Psalms chapter sixty-five verse four. So bountiful, will be bountiful. Okay, pasasaganahin po tayo ng Diyos. At salamat sa biyaya ng Diyos, salamat sa pangako ng Diyos. At sabi po ng Ephesians chapter three verse number twenty, but unto Him that is able to do exceeding abundantly above that ye are able or think, mga kapatid. God is going to be to bless us with bountiful blessings above that we are able to think. Ganun po katindi magpala ang Panginoon. So, tayo po'y pagpapalain, patatapangin, pagsisibulin, at pasasaganahin. The man of God chooses will be blessed, will be bold, will blossom, and will be bountiful. I hope naging pagpapala po sa atin ang ating devotion. Manalangin tayo. Dakilang Diyos, maraming salamat po sa salitang nahayag, pagpalain, pagyamanin niyo po ito sa aming puso. Ama, maging pagpapala po ito sa bawat nakikinig po ng inyong salita. Bless us today, Lord, as we do your will. We praise you, we love you. This all we pray in Jesus' name. Amen and